Hi mga friendship! It's me, Apple, and welcome to my video! So, nandito nga po kami ngayon sa 18th birthday ni Brianna at alam nyo na, naimbitahan na naman nga ho ang inyong kaibigan. Ay, ano yan? Alas 4 nga ho ang umpisa mga friendship, kaya laang ay meron nga ho pala din sa aming gaganaping misa. Ay syempre, kailangan natin aring unahin para mauna rin ho tayo sa kanya. Hala siya, paka-perfect! At ayan, pagkatapos naman nga ho ng misa ay di kami lumarga na. At pagdating nga ho namin din mga friendship ay ayan, ang dami na nga hong bisita. Palibasa ay late nga ho kami pumunta. Ayan, ano yan. At sa dami nga ho ng tao ay ayan, pinapasok na nga muna kami ni Kuya Rooter sa kanila. At kita nyo naman talaga ang friendship nyo. Aba naman ay talagang feeling at home na. Paka-perfect! At nang magkaroon na nga ng pwesto sa labas ay di ayan, kami na nga ho'y umupo muna. Hindi na nga rin ho ako masyadong nakakuha ng video mga friendship dahil nga ho sa dami ng tao ay kanya-kanya na nga rin ho silang kuha ng mga video nila. So ito nga pala yung mga kapamilya, kapatid at kapuso na kasama ko dito. Shout out ho sa inyo! So habang nagpo-program nga ho sila mga friendship ay ayan, kanya-kanya naman ho kami ng kain dito. Buti na nga lang mga friendship no, uso na ngayon yung tinatawag na survival food. Yung may naka-assign na food na pwede mong kainin habang nagpo-program para naman hindi ka mahimatay sa gutom dyan. Hala siya, paka-perfect! Charot! At maya-maya nga ho mga friendship, ayan, nagtatawag na nga po ang host ng mga bisita per table dahil nga po magkakainan na. So bago nga po pumila sa buffet ay magpipicture muna kasama syempre ang may birthday. At sa dami nga po namin sa table ay ayan, hindi ko na tuloy malaman kung paano nga ho kami magkakasya. Ayan o yan. Ay muntik na talagang hindi magkasya. Mabuti na lang at nagawa ng paraan. Hay, ano yun?
Ginagawa mo.
At bago nga ho ako pumila sa buffet mga friendship, ay ayan, inilagay ko na nga rin ho ang aking regalo at mahirap na ay baka madala ko ulit error pa uwi ah. Charot. At ayan mga friendship, kitang kita nyo naman kapag talagang usapang pagkain ay buhay na buhay ang dugo. Ang gaganda ng ngiti oh. Shoutout nga din ho pala din kay na Kuya Obet at sa kanyang family. Palagi nyo din ho silang nakikita sa aking mga vlog. Ay paano ba naman, sila lang naman ang palaging kinukuhang catering din sa amin. Ay paano ba namang hindi mga friendship? Ay bukod nga ho sa ang gaganda ng pagkakaayos nila sa event ay ang sasarap pa ng pagkain. Apaka-perfect!
Amazing!
Like, hoy, dagdagan mo yan kuya. Hindi ako aalis hanggat walang lechon sa plato ko. Hala, naburaot pa. Charot. At ayan, pagkatapos ko nga hong makipaglaban para makasurvive. Hala, makasurvive? Ayan, kain na na. Kain na din po kayo mga friendship. At pagkatapos nga ho ng kainan mga Friendship, ay ako'y nagtataka at malulungkot ang aking mga kaibigan. Ay kaya naman pala ay wala kasing panulak. Pero don't worry, ayan na ho si Kuya Router at talaga namang to the rescue siya.
O, ayan na ho ang panulak ha. Isang galon na yan. Uy, masaya na sila. Charot.
Amazing! At sa pagpapatuloy nga ho ng programa, mga friendship, ay ayan si Kuya Router ay parang kanina lang ay patawa-tawa ari ah, ay bakit ngayon ay naiyak na? Charot. <laughs> So ayan na nga po, mga friendship, yung time na kung saan magbibigay nga po ng message ang family sa ating may birthday. At syempre kapag ganyang mga moment, hindi talaga natin mapigilang maging emotional. Feeling ko nga, mga friendship, kahit na tayo yung may pinakamatigas na kalooban sa ating pamilya, ay meron pa din tayong soft side na kayang ipakita.
Hoy, di ba?
At bukod nga po sa isa din kasi ang birthday celebration sa mga okasyon na kung saan nakukumpleto ang ating mga pamilya, kaya siguro tayo palagi nagiging emotional ay dahil sa saya na ating nararamdaman.
Hoy, paka-perfect!
So ayun nga lang, mga friendship, hanggang dito na lang po muna ang ating for today's video. At kung gusto nyo nga po akong makita sa ibang social media platform ay pwede nyo pong puntahan ang mga account na makikita nyo sa inyong mga screen. So ayun lang, another video has ended. Maraming salamat sa pagsama, my dearest friend, and also thank you po sa mga likes, follow, and share na ginagawa ninyo. I really appreciate it. Mahal ko kayo, mga friendship. See you sa next video. Love lots. Mwah!